Noong unang panahon, may isang dakilang hari na nagngangalang Haring Fernando. Sa kanyang kaharian ay nakatayo ang isang napakagarbong templo na kilala sa buong lupain. Maraming tao ang naglalakbay mula sa malalayong bayan upang magdasal doon at maghandog ng kanilang mga panalangin. Araw-araw, tuwing umaga, dumadalaw mismo si Haring Fernando sa templo. Siya ay taos-pusong nagdarasal, lumuluhod sa harap ng Diyos-Diyosan, at nagpapasalamat sa mga biyayang natatanggap niya. Ngunit sa tuwing bababa siya sa hagdan ng templo, matapos magdasal, palagi niyang nakikita ang parehong tanawin. Sa magkabilang gilid ng hagdan, may dalawang pulubi na palaging nakaupo. Ang pulubi sa kaliwa ay palaging nagdarasal. O Diyos, pinagpala mo ang hari ng kayamanan. Pagpalain mo rin sana ako kahit kaunti lamang. Samantalang ang pulubi sa kanan ay nagsasabi naman, O mahal na hari, pinagpala ka ng Diyos. Maawa ka naman at bigyan mo ako kahit kaunting tulong. Araw-araw itong naririnig ng hari. Sa una, hindi niya ito pinapansin. Ngunit isang hapon, habang nakaupo siya sa kanyang silid, bigla siyang napaisip. Nakakatuwa, bulong niya sa sarili. Pareho silang humihingi ng tulong, pero magkaiba ang paniniwala. Ang isa'y nagtitiwala sa Diyos, ang isa nama'y sa akin. Ngumiti siya at tinawag ang kanyang matapat na ministro, si Don Rafael. Bukas, sabi ng hari, aalis ako ng kaharian upang maglakbay. Napansin kong ang pulubi sa kanan ay laging sa akin nananalig. Kaya habang wala ako, gusto kong tulungan mo siya sa aking pangalan. Maghanda ka ng isang mangkok ng matamis na ginataang bigas, at ilagay mo sa ilalim ang ilang gintong baryang nakatago. Ibigay mo ito sa kanya, baka tuluyan ng magbago ang kanyang buhay. Tuwa ang naramdaman ni Don Rafael sa plano ng hari. Kinabukasan, inihanda niya ang masarap na ginataang bigas, itinago ang mga gintong barya sa ilalim ng mangkok, at nagtungo sa templo. Pagdating niya roon, nilapitan niya ang pulubi sa kanang bahagi at sinabi, "Kaibigan, araw-araw mong sinasabi, O hari, tulungan mo ako. Kaya ngayon, mismong ang hari ang nagpadala ng biyayang ito para sa iyo." Nagningning ang mga mata ng pulubi. Sa wakas, narinig din ng hari ang aking panalangin. Masaya niyang tinanggap ang mangkok at agad na kumain. Habang nilalasap ang tamis ng ginataan, tumingin siya sa kabilang pulubi at mapang-aping ngumiti. Tignan mo, kapatid. Ganito kasarap ang pagkain ng hari. Hindi mo ito matitikman kailanman. Nang kalahati na lang ang laman ng mangkok, mayabang niyang inabot ang natira sa pulubi sa kaliwa. Oh, heto, baka gusto mong malasahan kung ano ang tunay na pagkain ng hari. Ngumiti lamang ang pulubi sa kaliwa at mahinahong tumugon, maraming salamat. Kakainin ko ito mamaya. Dinala niya ang mangkok pauwi.
Pagsapit ng gabi, nang nagsimulang kumain ang pulubi sa kaliwa, napansin niyang may kumikislap sa ilalim ng mangkok. Nang kanyang siyasatin, gulat na gulat siya mga gintong barya. Napaluha siya sa galak. Simula noon, hindi na siya muling namalimos. Sa halip, araw-araw siyang bumabalik sa templo, hindi upang humingi, kundi upang magpasalamat. Pagbalik ni Haring Fernando mula sa kanyang paglalakbay, dumiretso siya sa templo. Doon niya nakita ang pulubi sa kaliwa, masaya at taimtim na nagdarasal, habang ang pulubi sa kanan ay naroon pa rin, nakaupo, malungkot, at patuloy na humihingi ng tulong. Malalim ang buntong hininga ng hari. Lumapit siya sa pulubi sa kanan at mahinahong sinabi, "Tama ka, kaibigan. Ang isa'y nagsasabing, O Diyos, pagpalain mo ako, habang ikaw naman ay, O Hari, tulungan mo ako. Ang tulong na dapat ay para sa iyo, ay nakarating sa kanya, sapagkat sa kanya nakatuon ang pananampalataya, hindi sa tao kundi sa Diyos." At sa huli, nagwika ang hari. Anumang biyayang nakalaan sa atin, kailanman ay hindi mawawala. Kapag para sa iyo, makakarating ito kahit saan pa man mapunta. At kapag hindi para sa iyo, kahit pilitin ng iba, hindi ito ibibigay sa iyo. Kaya magtiwala sa tamang oras ng Diyos, sapagkat ang nakalaan para sa iyo ay hahanapin ka rin.